Hi mga kadabs, good evening sa inyo lahat. Uh, pahingi po ako ng three minutes of your time. Uh, kasi gusto ko lang po talagang uh, i-share sa inyo ito. Itong uh, hot issue ng mga nakarang araw uh, tungkol doon sa which is better, uh, diskarte or diploma. So, best example that I can give to you is the example that I have experienced. And which is I choose both, you know, why I choose both, uh, diskarte and diploma. Kasi ganito po ang aking ginawa nung mga nakaraang panahon. Kasi ang natapos ko lang naman po talaga is associate degree lang naman. Two-year course lang naman sa isang university. Eh, dyan sa Malolos, Bulacan. Then, I dreamed and I pray, I prayed na sana makapag-work ako sa isang office. So, after akong makapag-trabaho sa U A E, yun nga, lagi ko pinagdarasal na sana pag-uwi ko sa Pilipinas makapag-work ako sa isang office. Na sa kabutihang palad naman, niloob naman ng Panginoon na maranasan natin yun uh, through His guidance. So, ano yung guidance ng, ng Panginoon doon? Noong pag-uwi ko po ng Pilipinas galing sa Abu Dhabi, before ako pala ako umuwi, meron ako naging kaibigan doon sa Abu Dhabi na sabi niya, try ko raw mag, ano, mag manood ng sa YouTube ng AutoCAD. Para pag dating doon sa Pilipinas, why don't I try na mag-aral nga ng AutoCAD. So, pagdating ko po dito sa atin, uh, dahil hindi naman po ganun kalaki ang kinita ko doon, and then uh, dalawang factor po ang iniisip ko kung bakit nabantulot ako na gawin yung in- in-advise niya, yung mag-aral ng AutoCAD. Kasi unang-una, uh, mahal mag-aral. And then pangalawa, medyo late na ako. Parang wala na ako sa tamang panahon para ganun mag-aral uli. So I tried na lang po na nag-aral sa YouTube. Nung nag-aral po ako sa YouTube ng ano ng AutoCAD, yung informal na learning and study, yung nanonood ka sa YouTube, yung paano i-operate yung AutoCAD. And then nung may natutunan po akong five commands sa AutoCAD, uh, ang ginawa ko po, pumunta po ako sa Recto University. Then after kong, yun, doon pumapasok po yung word na diskarte, no? Na after kong makapag, na, ma, after kong matutunan yung five commands na AutoCAD, Nagpunta ako sa uh, Recto University, nagpagawa po ako ng peking N C two certificate. And then, pinaglakasan ko po ng loob, sinamahan ng dasal na mag-apply ako sa isang company. And then, nung pag-apply ko po sa isang company, uh, I hope uh, hindi naman ma-offend yung previous boss ko. Uh, babanggitin ko na yung kanyang uh, company sa iService po. Nag, nag-apply ako doon. Ah, uh, honestly po, hindi po ako tanggap talaga kasi unang-una, uh, hindi po ako ganun kabilis mag-AutoCAD. Pangalawa, ang kailangan po nila mabilis mag-AutoCAD, marunong mag-AutoCAD. Eh, ang baon-baon ko lang naman po nung time na yun is uh, yung aking natutunan na five <laughs> commands sa AutoCAD. So, nung pinag-ano po nila ako, pinag-practical exam po nila ako, uh, actually, bumagsak po ako sa practical exam. Pero, yung nag-conduct po ng interview sa akin si Sir Robertson, uh, natuwa po talaga siya sa sinagot ko sa kanya na sabi, sabi niya sa akin, "Sir, uh, sa totoo lang, hindi ka po tanggap kasi nag-fail ka sa aming exam." So, sinagot ko siya, sabi ko, "Sir, uh, bigyan niyo po ako ng one month na matutunan yung AutoCAD. At saka yung job naman po ay repetitive, paulit-ulit. So, how come na hindi ko matututunan po yan?" Sa word na yon na na isagot ko sa kanya, dun po siya natuwa na nakita niya yung perseverance ko na talagang ma-employed. So, binigyan niya ako ng chance. So, yun na nga, nakapagtrabaho ako sa isang sa iService as AutoCAD operator. Then, uh, to make the story short, until now, uh, nakabalik ako sa AutoCAD, pero few, few year uh, have passed, medyo na naiba yung aking profession, naging aircon technician kasi after ko kasi makapag-training ng <laughs> informal training sa YouTube ng AutoCAD. And then, nung sadly, uh, nag-resign ako sa iService. But before that, nag-aral din po ako ng uh, ref and aircon ng one month <laughs> naman sa TESDA. So, awa ng Diyos na dun po sa aircon, uh, Domrac, naipasa ko po yung uh, N C two, uh, yung assessment. Kaya nagkaroon ako ng N C two doon.
Pero po sa AutoCAD, wala talaga akong formal training doon. Ang diploma ko po doon ay galing pa sa Recto University. Pero ito po yung twist ng story. After ko nga po nakapag-work sa iService, so may baon na ako na siguro nakapagtrabaho na ako ng one year. May baon na akong konting skills and experience. Doon po uh, pumasok yung diskarte uli na nagpunta po ako sa TESDA and kumuha ako ng assessment. Assessment na po ang kinuha ko, hindi na training kasi nakapag-work na nga ako eh. So awa ng Diyos na ipasa ko po yung assessment. Kaya naging legit na po yung aking N C two sa drafting. So yun po, uh, to sum it all, ang maipapayo ko lang po sa ating mga kababayan, mga kabataan, eh, diskarte po, samahan niyo po ng diskarte. At saka talaga kailangan din talaga ng diploma sa sa ating buhay ngayon kasi uh, hindi rin naman nag-hire ang mga company ng sasabihin natin baon lang natin diskarte. Kailangan din, din naman talaga nila ng mga formal documents kagaya ng mga diploma. So kailangan pa rin po talaga. Pagsamahin po natin diskarte and this diploma. So yun po ang naging takbo ng buhay ko. Uh, sinamahan ko ng diskarte, dasal, ayun, awa ng Diyos. Naging AutoCAD operator na po ako. Maganda po ang ano, ang ang salary grade sa job na AutoCAD. So yung mga kabataan po dyan, imbis na ubusin nyo yung time nyo sa paglalaro ng Dota o sa papanood ng mga YouTube na walang kwenta, try nyo po na pano, mano, mag-seek ng ng learning. No? Maging hungry po kayo to know more, uh, to learn more, para uh, kung kayo tinatamad na sa basic na way ng pag-aaral, eh sa diskarteng ganun, eh malay nyo maging applicable din, din sa inyo yung ginawa ko pang diskarte sa buhay. So hindi ko naman po sinasabing successful na ako, pero hopefully may natutunan po kayo sa aking i-share uh, na totoo naman talaga nangyari sa aking buhay. So which is better? Uh, dahil kung kailangan mo pang pagdaanan yung mahabang panahon ng pag-aaral, eh pwede naman palang diskarte, and then after ng diskarte, uh, make amends ka. Ibig sabihin, kung nakagawa ka ng uh, peking certificate sa Recto, o di prove to yourself and prove to the company and to the others na na Papalitan mo yung peking certificate mo ng legit talaga na certificate na after na makapag-acquire ka ng skills and knowledge. Punta ka sa TESDA, kuha ka ng assessment, and hopefully maipasa mo yung assessment, bibigyan ka na ng TESDA ng legit na N C two certificate. So, yun lang po mga kadabs. I hope uh, may na-share po akong maganda sa inyo. I hope may natutunan po kayong aral sa ating buhay, sa inyong buhay. And I hope mayroon kayong nakuhang uh, medyo guidance kung paano dumiska, diskarte sa buhay. Lalo na ngayon na medyo hirap tayo, no, sa yung mga kababayan natin dyan, medyo hirap sa financially, uh, prob- problemado kung paano mapagpapatuloy ang pag-aaral. Ngayon pa naman na marami ng access para ma-fill out, oh, ma-fill up yung hunger mo to learn. Yan lang po mga kadabs. Thank you so much and God bless. Bye-bye.